Nagluto nga pala ako ng tanghalian namin mga tol. Pata nga ng baboy ang gagawin natin for today's video. Papakuluan ko lang pala tol yung pata ng baboy dun sa pressure cooker sa loob ng thirty minutes. O hanggang lumambot lang yung pata ng baboy. Habang inaantay natin lumambot yung pata ng baboy, magsaing na tayo ng ating bigas. Yung ganitong ulam mga tol, hindi mo talaga maiwasan hindi kumain ng kanin eh. Pag masarap sa talagang ulam mga tol, partner talaga yung white rice, diba? Naghiwa na rin pala ako ng aromatics, red and white onion pala ang ginamit ko dito. Sinamahan ko na rin pala ng ginger o luya mga tol. Syempre, huwag natin kalimutan yung bawang o garlic. Yan nga pala yung gagamitin natin mamaya sa paggisa ng ating pata. Tapos after thirty minutes mga tol, okay na yung ating pata ng baboy. Medyo malambot na siguro yan. Mabilisan luto na lang to mga tol. Nagpainit na pala ako ng kawali. Naglagay na ako ng mantika. Nilagay ko na pala sibuyas, bawang, pati yung luya natin. Isotay lang natin yan. Tapos maglagay na tayo ng star anise, dahon ng laurel, mga tatlong piraso. Tapos ihalo na rin natin yung pata ng baboy. Timpla natin yung toyo. Hinalo ko lang hanggang umabot na yung kulay o lasa ng toyo doon sa pata ng baboy. Pag medyo nanunuyo mga tol, maglagay tayo ng tubig, tapos asukal, tapos haluin lang natin hanggang reduce yung sarsa, tapos maglagay tayo ng suka. Tapos ayan, another dish na naman tayo mga tol. At syempre, pag nagustuhan mo aking video, don't forget to like and follow my page mga tol. Tapos ayan, tikiman time! Nyara!